O God, na kami po ay magkakasama online. Alam po namin, O Father God, na kasama namin ang Banal na Espiritu, kayo po ang aming tagapagturo, Panginoon. At alam namin, O Jesus Christ, na sa lahat po ng aming gagawin, walang ibang madadakila, walang ibang maitataas, maluluwalhati, kundi yung dakilang pangalan lamang. Kaya Lord, salamat for this night. Sa inyo nga po, Lord God, ang papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pag-aaral po natin sa gabing ito, the power of worship, drawing to God. So napakahalaga po, 'di ba sabi ko sa inyo kanina na we attended Favor Conference and then nakaka-uplift, nakaka-encourage na ang dami nagwo-worship sa ating Panginoon. So napakahalaga po that we worship, that we honor the Lord Jesus Christ kasi ito po yung way natin para lalo pa tayong mapalapit sa ating Panginoon. So kukuhanin po natin ang ating main verse sa Psalm chapter 99 verse 5. So as we gather today for the profound topic ng worship, tandaan po natin as Christians, we are called to worship God with all our heart, with all our soul, mind, and then strength. Yan. So nung Sunday lamang po nung ating pinreach, 'di ba? So we should be a good representative of the Lord Jesus Christ. So in everything that we do, yan man ay nasa trabaho tayo, nag-aaral tayo, may pamilya po tayo, dapat binibring back natin yung honor, yung glory sa Panginoon. In the same way as we worship the Lord, dapat buong buo. Amen. Yung buong puso natin, buong kaluluwa natin, buong pag-iisip, buong lakas, binibigay natin sa Panginoon. But have you ever wondered why worship holds such significance in our faith? Yan, bakit ba mahalaga? So, we will dwell po in this exhortation 5 points supported with biblical verses and examples for us to understand the purpose and power of worship. Bakit pa kailangan mag-worship? Ano ba yung maidudulot sa akin as I worship the Lord? So may our hearts be open to receive God's truth, and may our worship be transformed as we discover the depths of its significance. Yan. So point number 1, worship expresses our reverence for God. Pag sinabing reverence, yun yung paggalang, pagrespeto yan, sa Panginoon. So ipinapaalala sa atin ng Awit 99 verse 5, sabi doon, dakila ang Panginoon ating Diyos, sumamba sa kanyang tuntunan or tuntungan, banal siya. Ang pagsamba ay ating pagtugon sa kabanalan at kadakilaan ng Diyos. So kapag doon nagtitipon tayo, pumapasok tayo sa kanyang presence na kinikilala ang kanyang pagiging karapat-dapat sa pagsamba at pagpipitagan. Kaya nga sabi ko sa inyo, 'di ba, ang Lord, syempre lalo siyang naluluwalhati Kapag yung kanyang mga anak sama-samang nagpupuri at sumasamba sa kanya, ine-express yung kanilang ang paggalang, pagrespeto sa Panginoon. Kung paano nga mga Israelites ay sumamba sa paanan ng bundok Sinai, tayo rin ay lumalapit sa Diyos ng may pagkamangha at pagpapakumbaba. Ayan. So, di ba, as we honor the Lord, as we worship the Lord, syempre, andun yung humility. Andun na na-amaze tayo sa kagandahang loob ng Diyos, sa kabutihan ng Diyos, sa kadakilaan ng Diyos, sa bawat isa po sa atin. Ang halimbawa po nito, nung sumayaw si Haring David sa harap ng Panginoon ng buong lakas, ipinakita niya ang kanyang matinding paggalang sa presensya ng Diyos. Ito po ay makikita natin sa 2 Samuel chapter 6 verse 14 na inakala ng lahat na nababaliw na itong si David, pero talagang matindi yung pag-worship niya, pag-honor niya sa Panginoon kasi yung kanilang victory nanggaling sa ating Panginoon. Ang kanyang hindi mapigil na kagalakan ay sumasalamin sa pagpapasalamat sa pasasalamat sa kanyang puso na nagtuturo sa amin na lumapit sa pagsamba ng may pagpipitagan at buong puso. So hindi naman kailangan na literal na tularan natin yung ginawa ni David na nagsasayaw siya talaga to worship, to honor the Lord. So ang gusto lang dito na i-emphasize sa atin kung ano yung puso ni David as he honored the Lord, ganun din yung gusto ng Panginoon na magkamaroon tayo. 'Di ba sabi si David, a man's after God's own heart. So in the same way, gusto ng Panginoon na genuine yung ating pagpupuri, yung ating pagsamba sa Kanya. Point number 2, worship invites intimacy with God. Yan. Sabi ng Juan chapter 4 verses 23 to 24, sinabi sa atin ni Jesus, ngunit dumarating ang oras at narito na, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama saan daw sa Espiritu at katotohanan. Kaya nga wala tayong mga physical idols, di ba? Kasi we worship in spirit and in truth. Wherever we go, we can worship the Lord. Just like tonight, di ba? So nasa mga different places tayo. May nasa Batangas, nasa Laguna, pero we could worship the Lord in spirit and in truth. Sapagkat hinahanap ng Ama ang gayong mga tao upang sumamba sa Kanya. Sa pamamagitan ng pagsamba, kumukonect tayo sa Diyos sa mas malalim na antas na pumapasok sa isang malalim na relasyon sa ating lumikha. Ang pagsamba ay nagpapahintulot sa atin na maranasan ang kanyang pag-ibig, maranasan ang kanyang biyaya at katapatan sa malalim na paraan. So, tandaan mo, the Lord created us for us to have a fellowship with Him. Diba? Nagdi-desire ang Lord na magkaroon siya ng relasyon sa bawat isa po sa atin. So, in the same way, yung worship, ginagamit natin yan para magkaroon tayo ng intimacy with God. Kasi that's the time na na-experience talaga natin yung love ng ating Panginoon. Nagkakaroon tayo ng connection sa Panginoon as we worship the Lord.
At nare-reveal din sa atin kung ano yung personality, anong character na meron ng ating Diyos. Ang example nito ng si Maria, ang kapatid ni Martha, ay umupo sa paanan ni Jesus at nakinig sa kanyang turo sa Lucas chapter 10 verse 39, ipinakita niya ang puso ng pagsamba. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa kanyang oras kasama si Jesus, hinagad ni Maria na mapalapit sa kanya at pinuri siya ni Jesus sa pagpili kung ano ang tunay na mahalaga. Ang pagsamba ay naglalapit sa atin sa Diyos at naglilinang ng lapit sa Kanya. Ayan, di ba? Hindi naman po masama na busy tayo sa ating mga career, busy tayo sa ating pag-aral, sa ating trabaho, sa ating pamilya, even busy sa ministry, di ba? Hindi po yan masama. Pero dito, in-honor ng Lord yung ginawa ni Mary kasi pinili niya yung tunay na mahalaga. Ano po yun? Makipag-fellowship sa Diyos. Magkaroon ng intimacy sa Panginoon, i-worship ang Panginoon, di ba? So mas pinili ni Mary na mapalapit sa Panginoon, nakikinig ng salita ng Diyos, ino-honor, wini-worship ang ating Panginoon. In the same way, ganun din ang gusto ng Lord na gawin natin. Amen. Pangatlo, worship shifts our focus from self to God. Totoo to. Kasi 'di ba, as we worship the Lord, minsan alam mo naman yung kakulangan natin. So hindi ka na nakatingin sa insufficiencies mo. Sabi nga kanina ni Paulo, kahit na may sakit at karamdaman tayo, 'di ba, hindi ka nakatingin dun sa physical na nangyayari sa buhay mo, pero nakashift ang focus mo sa Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Sa Diyos na nagpapagaling. Amen. 'Di ba sabi ng Awit 96 verse 9, sambahin ninyo ang Panginoon sa kaningningan ng kabanalan, manginig sa harap niya buong lupa. Ayan, di ba? Idinadirect ng pagsamba ang ating atensyon mula sa ating sarili nating mga hangarin at alalahanin patungo sa kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. 'Di ba? Kaya hindi ka na mag-worry. Hindi ka na mag-worry kung ano man yan. Yan man ay sakit at karamdaman, yan man ay finances, yan man ay future or even problem sa ministry, 'di ba? Sa isang mundo na kadalasang nagtataguyod ng pagiging makasarili, ang pagsamba ay nagpapaalala sa atin ng ating nararapat na lugar bilang mga nilalang na ginawa upang luwalhatiin ang lumikha. Ito yung hindi nakikita ng walang relasyon sa Panginoon. Mga tao na patay ang spirito. Amen. Kasi tayo, we were created to worship, di ba? May ganong awitin. We were created to honor the Lord, to glorify the Lord, di ba? We are made to worship. Ang halimbawa nito, inihalimbawa nito, si Apostol Pablo at Silas nang purihin nilang Diyos habang nakakulong sa Filipos, di ba? Awit or sa Gawa chapter 16 verse 29. Anong ginawa nila doon, di ba? Kahit na sila nasa kulungan, they still chose to worship, to honor the Lord. Sabi ko nga parang kung sa akin nangyari yon, baka nagrereklamo na tayo, di ba?
Baka sa halip na i-worship natin, i-honor natin ang Lord, baka sisihin pa natin ang Diyos, di ba? Sa halip na magpakalunod sa awa sa sarili, di ba? Yung iba nagsiself-pity, kaya nagko-commit ng suicide, o hanapin ang kanilang sariling kalayaan, di ba? Mag-effort sila na sila'y tumakas on their own, di ba? Pero nung pinili ni Paul at ni Silas, pinili nilang sambahin ang Diyos sa gitna ng kanilang pagdurusa. Kaya alam niyo, napaka-important nito na ito'y lesson sa atin, hindi lang sa mga bagong mananampalataya, even to us workers, volunteers, ministers, and even pastors, di ba? Na kailangan talaga kahit na may mga conflicts, may mga challenges, may mga pagsubok ng buhay, dapat pinipili pa rin natin na sambahin ang Diyos. Ang kanilang pagsamba ay hindi lamang nagdulot sa kanila ng kalayaan, kundi nakaantig din sa buhay ng iba. Di ba napakaganda, no? So sila muna, karoon sila ng malalim na relasyon sa Panginoon, napuspos sila ng banal na Espiritu, nakikonnect sila sa Panginoon, and then eventually they were used by the Lord, di ba? Para ma-lead din yung ibang tao sa Panginoon. Dapat ganon. I think that is the right step. Hindi halimbawa, we direct people to God, pero tayo, yung relasyon natin sa Panginoon ay kulang. So kailangan pag-ibayuhin din muna natin yung ating papurit pagsamba sa Panginoon, yung ating intimacy with God. Idinadirect ng pagsamba ang ating pagtuon mula sa sarili patungo sa Diyos at nagbubukas ng mga pintuan para sa kanyang mahimalang gawain. Diba? Kasi hindi naman talaga natin control yung puso at kalooban ng ibang tao, diba? That's the work of the Holy Spirit. Hindi natin trabaho na baguhin ang tao. Minsan may mga situations tayo in life na hindi naman talaga natin kontrolado. Pero meron tayong sovereign God, all-knowing, all-powerful God na always in control. So kailangan mag-trust lang tayo sa Panginoon. Yan. So number 4, worship equips us for spiritual warfare. Ito hindi to usually na napapag-aralan, pero alam naman natin na merong kaaway, di ba? Nasa liwanag tayo. Pero syempre, meron nasa kadiliman. At andun nga yung kaaway, andun si Satanas, di ba? Kaya nga sabi ng Ephesians chapter 6 verse 12, ito'y nagpapaalala sa atin sapat hindi tayo nakikibaka laban sa laman at sa dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga otoridad, laban sa mga kapangyarihan ng kosmeko, sa kasalukuyang kadilimang ito, laban sa mga spiritual na puwersa ng kasamaan sa mga makalangit na dako. Ang pagsamba ay isang makapangyarihang sandata sa ating spiritual na arsenal na nagpapahintulot sa atin na madaig ang mga pakana ng kaaway. Kasi tandaan mo, yung mga hindi magaganda nangyayari sa buhay natin, hindi yan galing sa Diyos, hindi yan parusa ng Diyos sa atin dahil nagkamali tayo or hindi natin sinunod yung gusto ng Panginoon.
Ang gumagawa niyan sa atin, kaaway. Ang gusto kasi ng kaaway, di ba, manira, pumatay. Yan. So habang itinataas natin ang ating mga tinig sa pagsamba, ipinapahayag natin ang tagumpay ng Diyos sa bawat pamunuan at kapangyarihan. So ganun pala yun. Kaya pala there is power as we worship the Lord. Hindi lang ito yung yugyugan, talunan, palakpakan, sigawan, di ba? Kundi pinapahayag natin na victorious ng ating Panginoon at walang lakas or kapangyarihan ng kaaway na makakadaig sa ating Diyos na pinaglilingkuran. So example nito yung sa 2 Chronicles chapter 20, si Haring Josaphat ay humarap sa isang hukbong napakalawak upang lupigin. Siya ay tumugon sa pamamagitan ng paghirang ng mga mang-aawit na manguna sa pagsamba. Imagine ito yung ginawa niya, di ba? <clears throat> Sa halip na physical na makipaglaban. So, tinawag niya yung mga worship team. Kaya nga worship team napakahalaga. Dapat all present tayo lagi sa mga prayer meetings, sa mga exhortations, and so on. At habang sila ay sumasamba, ang mga puwersa ng kaaway ay bumaling sa isa't isa na humahantong sa isang malaking tagumpay. Sila'y nagpatayan, di ba? So ang pagsamba ay naglalabas ng kapangyarihan ng Diyos upang madaig ang mga estratehiya ng kaaway at nagpapalakas sa atin para sa spiritual ng pakikipagdigma. So parang katulad nito, parang hopeless na siguro nito si Haring Josaphat. Wala na silang way for them to defeat the enemy. Pero nilid siya ng Holy Spirit na i-worship, i-honor ang Lord, pagpuri, sumamba sa Panginoon, at dahil doon natalo nila yung kanilang kaaway. Point number 5, worship transforms and renews our hearts. Yan. Kasi 'di ba minsan darating ang point, lalo na kung matagal ka ng Kristyano, mababurn out ka, ma-stress out ka, mapapagod ka. 'Di ba? Hindi lang as Christians, even in our daily lives, minsan sa ating trabaho, sa pag-aral, sa pamilya natin, mga dreams and aspirations na hindi pa rin natin natutupad, mga bills na parami ng parami, 'di ba? So pinapayuhan tayo ng Roma chapter 12 verse 1, kaya nga mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo sa mga habag ng Diyos na iharap ninyo ang inyong mga katawan bilang isang haing buhay, banal at kaaya-aya sa Diyos na siyang inyong spiritual na pagsamba. Ang tunay na pagsamba ay higit pa sa mga ritual. Nangangailangan ito ng pagsuko ng ating buong pagkatao. Habang inaalay natin ang ating sarili sa Diyos sa pagsamba, binabago niya tayo mula sa loob palabas. Binabago ang ating isipan at tinutulad tayo sa kanyang larawan. So yun yung purpose. As we continuously worship, as we continuously glorify the Lord, nababago tayo. Nare-renew yung ating mga puso, yung ating commitment sa ating Panginoon, yung ating passion for God and compassion for other people as well.
Ang example nito, yung ang pagbabagong kapangyarihan ng pagsamba ay makikita sa buhay ng salmistang si David, di ba? Sa pamamagitan ng kanyang taus-pusong mga awit, ibinuhos niya ang kanyang kagalakan, kalungkutan, di ba? Hindi lang naman yung season of life laging masaya. May mga times na nalulungkot din tayo at even sabi dito at pagsisisi sa harap ng Diyos nung siya ay nag-commit nga ng adultery at saka ng murder. Sa paggawa nito, naranasan niya ang pagpapatawad at pagpapanumbalik ng Diyos. At ang kanyang puso ay patuloy na binago ng presensya ng mga kapangyarihan sa lahat. Diba? Kung hindi niya ginawa, kung hindi siya nag-humble down sa Panginoon, hindi niya pa rin pinili na i-worship ang Panginoon, hindi niya in-embrace yung grace of God. So what will happen to David, diba? Hindi na siya makakapagpatuloy, hindi na siya magagamit ng Lord mightily. Pero dahil in-embrace niya yon, na-transform siya through his worship at nabago yung kanyang puso. So ano pong challenge sa atin? Ngayon, hinahamon po tayo, ayan, ang bawat isa sa atin na suriin ang ating pagsamba. Ito po ay para sa ating lahat. Nilapitan mo ba ito ng may paggalang at buong puso? Naghahanap ka ba ng lapit sa Diyos? Nakasentro ba ang iyong focus sa Diyos o sa iyong sarili? Diba? Ginagamit mo ba ang pagsamba bilang isang spiritual na sandata? Hinahayaan mo ba ang pagsamba na baguhin at i-renew ang iyong puso? So pagnilayin natin ang mga tanong na ito at hayaang gabayan tayo ng Banal na Espiritu sa paghahanay ng ating pagsamba sa katotohanan ng Diyos. So paano po natin ito ma-apply? Unahin ang pagsamba sa iyong pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng paglalaan ng sinasadyang oras upang hanapin ang presensya ng Diyos. So it has to be intentional. Isali ang iyong puso, isali yung ating isip, yung ating katawan sa pagsamba. Itinaas ang iyong boses at isuko ang iyong sarili sa Diyos. Kaya nga, buong tayo eh. So dapat we can use our bodies, our hands, di ba, as we worship the Lord. Buong puso, buong isip. Yakapin ang kapangyarihan ng corporate worship sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok at paghikayat sa iba sa kanilang pagsamba. Diba? So meron tayong gathering every Sunday, we worship the Lord all together. So dapat we get involved. Hindi lamang meron tayo yung personal or quiet time with the Lord, pero we even enjoy corporate worship. Gamitin ang pagsamba bilang sandata sa mga spiritual na labanan na nagdedeklara ng tagumpay at kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos sa bawat sitwasyon. At humanap ng personal na pagbabago sa pamamagitan ng pagsamba na nagpapahintulot sa Diyos na i-renew ang iyong puso at iayon ka sa kanyang larawan. Yan. So yung sa ating pong summary, ang pagsamba isang multifaceted expression ng ating pagmamahal, pagpipitagan at lapit sa Diyos. Dinadirect nito ang ating pagtuon mula sa sarili patungo sa kaluwalhatian ng Diyos. Sinasangkapan tayo para sa spiritual na pakikipagdigma at nagdadala ng pagbabago at pagpapanibago sa ating mga puso. Yakapin natin ang kapangyarihan ng pagsamba at hangarin nating sambahin ang Panginoon sa espiritu at katotohanan, papalapit sa Kanya sa bawat awit, bawat panalangin at bawat sandali ng pagsamba. Naway ang ating buhay ay maging isang patuloy na pagsamba na nagdudulot ng karangalan at kaluwalhatian sa ating karapat-dapat na Hari. Amen. Panginoon, salamat, O God, sa gabing ito. Salamat sa mga salita na aming napakinggan. Salamat, Lord, na patuloy na ini-encourage niyo po kami that there is power as we worship you, O Father God. Alam namin, Panginoon, that our hearts should be tuned with you, Panginoon Lord God. Ito po ay expression of love namin sa inyo as you love us, Panginoon. At we pray, Lord God, na habang ino-honor ka namin, wino-worship ka namin, Panginoon, patuloy na magpakilala ka pa po sa amin deeply, O Jesus Christ. At patuloy nga na kung ano man yung mga directions namin, mga wills po namin, mga gusto po namin gawin, Lord, we pray na maging align po ito sa inyo pong kalooban sa bawat isa po sa amin, Lord God. Kaya Lord, salamat sa gabing ito. Sa inyo nga, Lord God, ang papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.